Hello, hello guys! Ito po ang inyong si Mareng Winnie Yco and welcome po sa ating YouTube channel.
Tamo ha? Ay, mo ipakitang duling ka ha? Ha? Ha?
So samahan niyo ako guys sa aking paglalakad mula rito hanggang sa trabaho. Tara!
So, ayan na nga guys. Sobrang init. Grabe. Kaya-kaya natin to. It's a challenge guys. Kakayanin natin. Aja! We can do it. We can do it. Grabe ang init. Hindi pala tayo nag-sunblock. Kalimutan natin yung nag-sunblock. Uh, layo. Swerte kasi natin guys eh. Magta-taxi sana tayo. Wala tayong cash. Tapos, halos bihira lang din ang dumadaang taxi dito sa amin. Ah. So, I have no choice guys. Pwede maglakad. Maglalakad tayo. Ayan. Whew, init.
So ayan nga guys, magta-taxi sana tayo. Kaya lang wala tayong cash. Ayan, sinuswerte pa nga tayo yung kaisa-isang A T M malapit sa amin. Temporarily, temporarily, ano daw, not working. So ayan, wala tayong choice kundi maglakad, papasok. Ayan. Tatakbuhin sana natin kaso mag-isa lang tayo eh. Baka himatayin tayo, walang tutulong sa atin. <laughs> Kaya maglakad na lang muna tayo. Lakad-lakad lang. Ayan. Kaya natin yan. Aja! Lakad lang.
So ayan na guys, nakatawid na tayo sa bridge. Didiretsuhin na natin ito. Ah, ang labas natin. Doon sa may park. Ayan. Lakad na muna tayo guys ha. Mamaya na tayo tumakbo doon sa may park. Kasi isa kayo pa tayo. Tsaka, hirap na. Isa lang tayo. Baka mapagod tayo. Hindi na tayo himatayin. Ayun. Kaya wag muna tayo tumakbo dahil mag-isa tayo. Mag-isa tayo. Walang tutulong sa atin kung himatay tayo. Right guys? Aja! Kaya natin to.
Ayun nga guys, at medyo napapagod na ang inyong si Mamshi. Hindi naman nakakapagod, kaya lang sobrang init kasi, ang init, kaya parang nakakahapo. Ayun. Pero sige lang, kaya yan natin yan. Laban lang. Aja! Dito nga pala guys, sa kalye na to may shortcut dito eh. Kaya lang nakakatakot.
Huwag tayong pumunta sa mga iski-iskinita guys kasi hindi natin alam kung safe ba or hindi. Dito na lang tayo sa highway, at least may mga C C T V dito. Ayan o. <laughs> So at least, uh, sigurado tayo na, uh, safe kasi marami mga C C T V. Kaya wala naman sigurong gagawa ng masama. Kaya lang yung daanan, masyadong ang liit na hindi safe, masyadong masikip yung ano, sidewalk na lalakaran. Masyadong maliit ang sidewalk na dadaanan, oh. Makakagip ka na ng sasakyan. Ayan. Tapos yun, meron kang makikita dito na bakanteng lote. Ayan. Dati may building dyan eh. Ang parang, uh, old building na abandonado. Ayan. Yun, giniba na nila. So, ayan nga guys, tatawid tayo dito ngayon. Actually, dun may daan din dun papunta sa amin, sa hospital. Pero, huwag tayong dumaan dun kasi parang delikado dumaan dun eh. Ayan. So, tatawid tayo dito. Ayan. Balal. Belalbin. <laughs> Yun. Tapos, didiretsuhin lang natin to guys. Ayan. Then, ayan, inaaliw ko lang ang sarili ko habang naglalakad. Total, maganda naman ang view kahit na mainit. Yan, nakikita ko na yung Dammam Stadium. Ayan. So, lakad lang, continue lang. Parang feeling ko talaga hindi delikado itong dinadaanan natin kasi napakaliit ng sidewalk na dadaanan tapos mga sasakyan na agad. Maglipat kaya tayo ng way. Ayan. Hi, kuya. <laughs> Ayan nga guys, nangangalahati na ako. Oh, tatawid tayo ulit dito sa, ayan, doon sa tamang tawiran para hindi tayo mabagansya. Ayun, punta tayo doon. Pero ayan nga guys, nag-iba tayo ng way. Hindi na natin dinire-diretso yung highway kasi ang liit-liit talaga ng ano, ng sidewalk, ng dadaanan. Tapos parang mahahagip ka na ng mga sasakyan. Kaya dito na lang tayo. At least, uh, marami namang mga sasakyan at may mga paisa-isang mga tao na naglalakad. So, hindi naman nakakatakot. So, ayan. Tawid na tayo. Tingin sa, tingin sa kaliwa, ay sa kanan, tingin sa kaliwa. <laughs> Ayan, pwede na tayo tumawid. Ay, may truck. Malaki yan, hindi natin yan kaya. <laughs> Ayan, so guys. So, tawid na tayo guys. Careful lang po sa pagtawid. Ang dami pa mga sasakyan na dumadaan. Ayan, kasi naka-go. So, antayin natin na konti na lang ang mga dumadaan sasakyan. And then, tawid na tayo. Ayan, wala nang sasakyan. Tawid na tayo. Go, go, go! <laughs> Ayan guys, inaaliw ko lang aking sarili guys dahil mahirap yung naglalakad mag-isa, walang makausap. Ayan, so kinakausap ko ang aking sarili. Joke! <laughs> So ayun, um, ewan ko kung anong nangyari sa driver natin ngayon, bakit hindi tayo s- dinaanan sa bahay? Ano na naman kaya naging problema niya? Ayun, so nine thirty kasi ang pick up time natin guys. So nine thirty nasa baba na tayo. Pero wala pa siya. Ewan ko kung anong nangyari sa kanya. Ay, nakot naman talaga si kuyang driver. So ayun nga guys, mamaya pagdating natin sa opisina, tatawag tayo sa transpo at tatanungin natin kung sino ba yung driver ngayong araw na to at bakit hindi tayo dinaanan. Or may changes ba ng oras na pag pick up time sa akin. Ayan. Kaya kailangan aregluhin natin to guys kasi bukas eh, hindi natin alam, mamaya hindi na naman tayo sunduin ng bus, eh maglalakad na naman tayo. Hindi po pwede yun. Kaya kailangan mamaya pagdating ko sa opisina, aaregluhin ko to, tatawag ako sa transpo, ayusin natin kung ano bang naging problema, bakit hindi na naman tayo dinaanan ng, ng driver natin. Ayan. So ito nga guys, samahan niyo ako sa paglalakad at uh, sana hindi kayo maboring na makipagkwentuhan sa akin at sa pagsama sa akin sa paglalakad papunta sa ospital. Ito nga guys, medyo malapit na tayo guys, pero dahil sobrang init talaga guys, kaya ayan, tagaktak na yung aking pawis. Parang hinihingal na ako sa paglalakad. Ayan, pero salamat talaga sa endurance. Salamat talaga sa grasya ng Panginoon at ayan, kaya pa nating maglakad ng ganito kalayo. Ayun. Ayun nga pala, thank you. Nagpapasalamat ako sa coach namin sa run kasi mula nang nagra-run ako, naging lumakas na yung stamina ko guys at saka naging yung endurance ko sa paglalakad at saka pagtakbo is naging ano, uh, masigla, malakas, ganyan. So, ayan, i-encourage ko kayo guys na mag-run or maging fit ba, mag-exercise, ganyan, para uh, lumakas yung inyong katawan at maging healthy. Dati kasi napansin ko, parang ang bigat-bigat ng katawan ko, tapos napaka yung sluggish, tapos parang lagi inaantok, tapos maglakad ka lang ng konti, hinahapo ka na, ganyan. Tapos, kaya ayun, nung sumama ako sa run, um, naging maayos na yung pakiramdam ko. Kaya, ayun, laban lang, aja, kaya natin yan.
So, grabe pawis natin, no guys. Ah, actually, malapit na tayo. Ah, nangalahati na. <laughs> Malayo-layo pa rin. So, wala tayong choice guys kundi maglakad eh. Iniwan tayo ng bus. Wala rin naman tayong pan-taxi. Wala tayong cash. So, oh, pagod.
Yan guys, oh, may McDonald's doon pag dire-diretso mo to. May bundok na bato doon, dun sa McDonald's. Pero dito tayo dadaan guys, liliko tayo dito. Ayan. Kung mapapansin nyo, sobrang tahimik kasi Ramadan ngayon. Lahat ng mga tao eh, nagfa-fasting kaya walang nalabas. Tapos lahat ng mga bilihan ng mga, uh, mga restaurants sarado rin. Mamayang gabi pa sila magbubukas. Kaya yan, halos wala kang makitang taong naglalakad sa labas. Ayun. And then guys, napansin ko lang, uh, parang, parang may bumubuntot na sasakyan sa atin. Ayan. Bagalan natin ang maglakad, paunahin natin siya. Yun, ayun siya, oh. Ayan, yan. Hmm. Pero hindi naman tayo matatakot guys kasi marami naman C C T V dito. Yun siya, tumigil siya, oh. So, bagal-bagalan din natin ating paglalakad. Ayan, umalis na siya. Hmm. Kasi may mga sasakyan na dumadating. Ayan. Maraming mga ganyan dito guys. Kaya minsan ingat-ingat din na maglakad mag-isa or lumabas mag-isa. Kasi may mga ganyan sasakyan na bubuntot-buntot. Para iwas na rin sa ano, <clears throat> sa disgrasya o sa ano man. Yan. Naglakad lang talaga ako ngayon guys kasi wala akong choice dahil kailangan kong pumasok sa trabaho. Tsaka isa pa guys, maraming mga C C T V dito kaya hindi naman siguro sila gagawa ng kalokohan. Yan. So, at tsaka isa pa, um, protected tayo ni Lord. Ayan. So, yan. Tuloy lang tayo ng lakad. Malapit na tayo. Tatawid na ulit tayo ng stoplight. Ayan. Siyempre guys, sa tamang tawiran ulit para hindi tayo mabagansya. Ayan guys. <laughs> Ayan. So, pagtawid natin dito, konting lakad na lang, malapit na tayo sa ospital. Ayan, tama-tama. Okay, go! Ayan. Didiretsuhin lang natin to. Mga ilang kanto. Pangatlo, pang-apat na kanto yata. Ayan, malapit na tayo.
Oh, masyadong mainit guys. Ha, init. Whew. Ako tayo guys. Ay, sige lang. Kasi, kaya natin yan. Go lang ng go. Oh.
Oh, kaya natin. Aja. Huwag matakot. Kasama mo ang Panginoon. Ah, if God is with us, who can be against us? Amen. In Jesus' name. Amen. Oh, ano tayo? Jesus. Jesus' name. Yun guys, nakita ko na ang Didi, ang Dunkin' Donuts. Look, malapit na tayo. Konting hakbang na lang. Malapit na tayo. Uh. Ha? Pharmacy? Plus fifty percent? Wow! Pero wala naman tayong bibilhin dyan sa pharmacy. May healthy. Sarado ang mga kainan ngayon guys kasi Ramadan. Walang makakainan. Ayan. Whew. Whew. Lapit na tayo.
So, ito na nga guys. Malapit na tayo dun sa may food stand, uh, I mean sa fruit stand na yon. Ayan. Liliko tayo dyan. Pag diniretso mo yan, ando dun na, nakarating na tayo sa ospital. Tapos yan, sa Nabli Bakery, ang sasarap ng mga tinapay dyan. Lalong-lalo na yung tinapay na may palaman na dates. Ang sarap nun, yummy yummy, yumminess. Ayan. Tapos, ayun.
Hospital, nakita ko na! Sa wakas! Yun guys. Kita nyo guys, yung nasa likod ko. Yun na hospital. Nakarating na tayo. Yay! Thank you, Lord. Thank you, Lord, sa protection and endurance. Ayan. Bili muna tayo ng banana. Kailangan natin ng potassium. We need potassium. Dahil layo na nilakad natin. Look guys, oh. Oh, yummy, yummy, yummy. Fruits. Yummy fruits. Wow, eto. Fig fruit. Do you have banana? See, too much vegetable, huh? Hi, brother. Want to say hi to my vlog? <laughs> Yeah. We have here lots of fruits and vegetables. Hanap tayong banana.
Banana.
Can I, can I buy one kilo banana only?
Only Saging.
Yes. Aywa. One kilo only, ah?
Okay.
Yan, ang daming fruits and vegetables. So yummy.
From Philippines.
Yeah, wow. See, from Philippines. Banana from Philippines. <laughs> Wow. We have here blueberry. How much the blueberry? How much blueberry? How much?
Blueberry. Blueberry fifty.
fifteen?
Hey.
Wow, too much expensive. Kalas, banana only. <laughs> Ang mahal, guys. Ito. So, let's pay our banana. Okay, guys, nabayaran na natin ang banana.
Yeah.
Let's go. Thank you. What's your name?
Miss.
<laughs> Say hi to my vlog. Hi. <laughs> Okay, bye guys.
Bye.
Bye. So, ayan guys. Nakabili tayo ng banana. Pasok na tayo sa work. Ito lang kakainin natin. Para hindi masayang yung ating nilakad. Mag-banana lang tayo. <laughs>
Joke! Joke lang! <laughs> Hindi natin kayang kumain ng banana lang guys kasi ang daming calories na nawala. So, kailangan nating palitan. Yan. We have to eat more, not eat less. Kasi yung ating, ah, program na metabolic boosting, eh, lagi kang gutom. Dahil tinutunaw mo lang ng tinutunaw yung iyong mga kinain. So, kaya kailangan mong kumain ng kumain. Ayan. But with the right combination of foods, combination of, uh, spices para sa metabolic boosting na sinasabi. Yung ating program. Ayun, di ba? May pa-program-program pa si Momshi, no? Hi! Ayan.
Hi, say hi to my vlog.
Huh?
Say hi to my vlog.
Ah, hi.
<laughs> Dito na tayo. Nag-log in. Ayan. Doon tayo nag-i-in. Oh my gosh. So, we're here na guys. Nakapag-log in na rin tayo. And, ay, papunta na tayo sa ating opisina. Magre-report tayo sa ating boss. Iiwan tayo ng bus.
At ito nga na guys, nakarating na tayo sa ating opisina. Praise God!
Hi, Hiam. Uh, the bus didn't come to my house. I just walk from my house.
Oo.
Yeah, that's why I'm wearing like this. Ito na ang aming opisina. Order sa akin eh.
Ba't hindi, mula sa bahay mo hanggang, huy, hala ka, Wina, huwag kang mag, ano, over na.
Wala akong magagawa kasi alangan naman umabsent ako, magbabakasyon ako, mabawasan pa pera ko.
Iniisip ko, sabi ko kasi, di ba na-stress ka kahapon sa ano?
Hindi. Guys, nandito na tayo sa ating maliit na opisina.
Late na ang duty natin guys kasi yun nga, inabot din tayo ng mga ilang oras sa paglalakad. So, salamat sa pagsama sa akin sa paglalakad. Bye! Thanks for watching!